Hello guys, uh, magandang araw sa inyo lahat. Uh, welcome back sa aking uh, YouTube channel. So ngayon may gagawin akong uh, Samsung na thirty-two inches. Ito guys yan, no? Bagong dating lang sa akin ito at uh, sabi ng may-ari wala daw itong power. So itatry natin guys. Pa-power on natin. Okay. So bago natin ito umpisahan, check muna natin yung model. So ito guys yung model U A thirty-two F four one hundred A R. Ayan. Uh, basic T V lang to. So ayan guys, uh, naka-plug in na siya. Ayan. Pero wala tayong nakikitang ilaw dito. Wala siyang standby light. So ayan. Okay, so bubuksan natin. Okay, so ito guys, nabuksan na natin yung unit. So ito guys yung uh, power supply. Then ito naman yung uh, main board. Yan. So maliit lang kasi ang ano nito, yung speaker. Tanggalin muna natin speaker. Yan. Okay. So dito guys tayo magpo-focus sa board. Check muna natin itong mga diode, then fuse. Uh, teka, kung mapapansin natin parang mayroon siyang ano eh.
Parang kinalawang yung ano, capacitor dito sa bandang ito. Ayan. I-check natin itong capacitor na ito. Okay. So check natin. Check natin yung fuse. Okay naman yung fuse. So okay naman yung diode. Tanggalin ko itong capacitor guys. Itong uh, four hundred fifty volts by eighty-two microfarad. Okay, so yun guys, uh, putol yung uh, pin ng capacitor. So papalitan natin to. twenty-eight microfarad by four hundred fifty volts. Maghahanap guys ako ng pamalit. So guys, mayroon akong nakita. Yan. four hundred fifty volts by uh, eighty-two. eighty-two microfarad. Okay. So, okay. Okay, so ito guys yung problema niya. Kinalawang yung pinakapuno.
Okay, so walang short. Okay, so check natin kung mayroon na siyang uh, mayroon na siyang D C output. Okay, plug in ko. Check natin. Okay, so meron na siyang twenty-eight volts, five volts, thirteen volts, one oh nine volts. Okay, so kompleto na guys yung voltahe dito sa secondary. So itatry na natin sa unit. Okay. Bago yan, i-discharge muna natin. Okay. Okay, so check na natin guys. Pa-plug in natin. Alamin natin kung mayroon na siyang supply sa backlight.
So ngayon guys, meron na siyang standby. So hindi pa rin siya mag magkaroon ng backlight. So hindi siya nag-oscillate. Okay, subukan natin guys i-tanggalin itong. Okay, nung tinanggal natin guys yung supply sa mainboard, nagkaroon siya ng backlight. Ayan oh. Ibig sabihin guys, uh, meron siyang backlight. Gumagana yung backlight. Okay. So may problema tayo dito sa mainboard. Pag nakakabit yung supply papunta sa mainboard, namamatay siya yung backlight. Okay. So try ulit natin. Ibalik natin ito. Yan. Okay. So ipa-plug in natin. Okay. So wala siyang backlight oh. So ibig sabihin guys, may problema tayo. Tanggalin muna natin itong supply sa panel. Tingnan natin kung ganun pa rin. Ayan oh. So wala na siyang papunta sa panel. So ganun pa rin guys oh. Yan. So check muna natin itong mainboard. Tingnan natin kung ano yung nagiging problema nito. So guys, meron akong uh, isang board dito na parehas nitong board. So itatry natin ito kung uh, okay siya. Okay, so try natin.
Okay, so paplugin natin. So yan guys, uh, nagkaroon na siya ng backlight. Oh. Yan, meron na siyang backlight. So, tingnan natin guys. So yan, oh. Okay na siya. So, bali guys, ang naging problema nito dito sa board. So, hindi na natin ito ni-repair at uh, meron naman tayong pamalit. Ito na lang ginabit natin. So, so i-assemble ko na lang guys ito. Then, uh, obserbahan natin to. Okay, so ito na guys yung ating ginawa. So, bali nagpalit lang tayo ng capacitor. Tapos, yung main board niya, uh, defective na. So, nagpalit tayo ng bago, ng isa pang uh, uh, board. So, ito guys ay kuha ko rin sa ibang board. Ito pa yung mga kasamahan niya. Ayan, ayan. So, okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, uh, huwag kalimutan mag-subscribe and paki-hit na rin ang notification bell para update ka sa mga i-upload ko pang video. At paki-share na rin, then paki-like sa aking video. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyo and God bless. Bye-bye.